Welcome sa Crime Watch Recaps, kung saan makikita ang nakakabighaning kwento ng totoong krimen sa Tagalog. Sama-sama nating ilalahad ang mga misteryo, susuriin ang mga imbestigasyon, at tutuklasin ang nakakakilabot na katotohanan sa likod ng mga totoong kaso. Kaya like and subscribe na sa aking munti kong YouTube channel.
Isang babaeng dalawampu anyos na estudyante sa kolehiyo ang biglang nawala. Subalit natagpuan lamang ang kanyang bangkay na lumulutang sa isang lawa. Nakakuha ang isang forensic examiner ng mga sample ng D N A mula sa isang lalaki na natagpuan sa kanyang vaginal area. Kahit na ang mga otoridad ay gumamit ng teknolohiyang D N A upang matukoy ang salarin, hindi maipaliwanag ang kabiguan ng dating paraan. Sa pamamagitan ng paghahambing ng mga D N A, natukoy ng pulisya ang ilang individual na may malapit na katulad na D N A sa salarin. Sa kabila nito, mayroon lamang isang individual na maaaring ituring na tunay na salarin. Upang mas maipaliwanag ang nakalilitong sitwasyong ito, kinakailangan ang tulong ng mga kaukulang sanggunian at ebidensya. Sa kasong ito, ang biktima ay si Julie Boskin, ipinanganak noong ika dalawampu't apat ng Oktubre, isang libo siyam na daan at pitumpu't lima sa Benton City, Arkansas, U S A. Upang matukoy kung sino ang tunay na may kasalanan, mahalagang suriin ng maingat ang mga detalye at impormasyon na maglalantad sa katotohanan. Noong naganap ang insidente, siya ay nasa hustong gulang na lamang na dalawampu taong gulang. Noong taong isang libo siyam na daan at siyamnapu't tatlo, matagumpay niyang natapos ang kanyang pag-aaral sa Benton High School at naglakbay siya patungo sa Norman City sa Oklahoma upang magpatuloy sa kanyang pagsasanay sa ballet sa University of Oklahoma. Ang ballet performance ay lubos na pinahahalagahan ni Julie, at ipinamalas niya ang kanyang natatanging kasanayan sa larangang ito. Agad siyang kinuhang magtanghal sa ballet production ng Swan Lake ng paaralan at tinanggap ng papuri mula sa mga kasamahan at guro. Ito ay waring nagdulot ng mabuting oportunidad para sa kanya sa hinaharap. Noong Disyembre isang libo siyam na daan at siyamnapu't anim, sa paglapit ng kanyang pagtatapos, nagsimulang magplano si Julie na itatag ang kanyang sariling dance studio. Sa kadahilanang malapit na ang Pasko, layunin ng individual na makasama ang kanyang mga magulang sa isang bakasyon bago magsimula sa kanyang propesyon. Ngunit, isang hindi inaasahang pangyayari ang naganap isang araw bago ang kanyang pag-uwi. Sa maagang oras ng Disyembre dalawampu, isang libo siyam na daan at siyamnapu't anim, alas singko trenta ng umaga, natanggap ng Norman City Police Department ang ilang tawag ng emergency. Napansin ng maraming residente ng Berlin West Apartments sa East Linden Street ang ingay na narinig ng isang babae na sumisigaw, na sinundan ng isang lalaking sumisigaw ng tumahimik sa Filipino. Nakita na may isang babae na sinasaktan ng isang lalaki, Sa isang paglalakbay, natagpuan nila ang bangkay ng isang babae na lumulutang sa tubig at nakaharap ang mukha. Ang pulisya ay agad na kinuha ang patay na katawan. Napansin nila na magkasama ang mga kamay ng biktima na nakatali sa likod gamit ang isang pares ng itim na sintas. Kahit may suot na damit ang biktima, bukas ang mga buton at zipper ng kanyang pantalon, at nasa hita ang kanyang underwear. Nagpapahiwatig ito ng mga ebidensya ng panggagahasa. Sa pamamagitan ng pagkakakilala na isinagawa ng mag-asawang Boskin, natukoy na ang namatay na ito ay kanilang anak na si Julie Boskin. Nakakita ang mag-asawang Boskin ng bangkay ng kanilang anak, at biglang nagkaroon sila ng malalim na lungkot. Nawala ang kanilang pagmamalaki at kaligayahan dahil sa pagiging biktima ng kanilang anak sa kamay ng isang malupit na mamamatay tao bago magpasko. Nadama ng mag-asawa ang galit, kalungkutan, at sakit na sumira sa kanilang mga puso. Ang investigador ay sumasalamin sa hinagpis ng mag-asawang Boskin habang iniimbestigahan nila ang kaso sa lugar ng insidente. Umaasa sila na madaling malulutas ang kaso at mabibigyan ng kapanatagan ang mga magulang na nagdadalamhati. Sa pagsusuri ng lugar ng insidente, natuklasan ng pulisya ang dalawang tuntunin ng mga bakas ng paa patungo sa gilid ng lawa. Napansin nila na mas malalaki ang mga ito kaysa sa mga paa ni Julie, at malinaw na ito ay gawa ng isang lalaki. Agad na natukoy ng pulisya na ang mga bakas ay katugma sa mga sapatos na Nike Air two. Natagpuan ang pink na leggings na may inisyal ng pangalan ni Julie sa malayong lugar ng krimen. Gayunpaman, walang iba pang mahalagang ebidensya na natagpuan sa lugar. Upang maunawaan ang mga detalye, isinagawa ng medico-legal ang autopsy kay Julie, na pinahintulutan ni Bud. Sa pagsusuri, ipinakita na may mga gasgas at pasa sa ilong, no, hita, at ari ni Julie. Ang dahilan ng kanyang pagkamatay ay ang tama ng bala sa likod ng kanyang ulo, na napatunayan ng analisis ng direksyon ng bala na galing sa isang rifle na kalibre zero dalawampu't dalawa. Bukod dito, natagpuan ang D N A ng isang lalaki mula sa vaginal area ni Julie, ngunit walang katugmang natagpuan sa D N A database. Ang krimen na naganap ay malamang na unang pagkakataon ng suspect. Dahil dito, ang pulisya ay walang ibang choice kundi i-turn over ang investigasyon sa iba't ibang direksyon. Sa mga susunod na pangyayari, habang tinitingnan ni Bud ang mga gamit ni Julie, napansin niya na nawawala ang kanyang kotse. Hindi natagpuan ang kotse ni Julie sa lugar ng krimen o malapit sa kanyang tinitirhan. Ang pulisya ay naghihinala na maaaring kinuha ng suspek ang kotse at nagsagawa ng malawakang paghahanap sa buong syudad. Ang kotse ni Julie ay kulay pula, may dalawang pinto, at gawa ng Mitsubishi noong mga nakaraang taon. Dahil sa kakaibang itsura nito, madali itong natagpuan ng pulisya sa isang pampublikong parking lot. Makalipas ang anim na taon, na pag-iimbestiga ng mga pulis, sa wakas nahuli na rin ang suspect sa pagbaril at paggagahasa kay Julie. Ang suspect ay ang kanyang ex-boyfriend na si Anthony Sanchez. Dahil nagmatch ang D N A test at nakuha ang baril na ginamit kay Julie,